Magandang araw sa inyo mga kalodi! Simulan natin ang araw natin sa pagkuha ng Easy Trip R F I D. Magpapa-install tayo nito para cashless na po ang transaction natin kung mapapadaan tayo sa mga expressway tulad ng N L E X, S C T E X, CAVITEX at CALAX. Drive-thru lang tayo o walk-in since malapit lang ako sa Kabihasnan Toll Plaza, dito na ako kukuha. Dumaan ako dito kahapon, mga alauna, ngunit nagkaubusan na po dahil one hundred lang daw po ang ini-issue kada araw. Kadalasan medyo traffic po dito sa Kabihasnan dahil dalawa lang po ang toll dito kung saan ang isa ay para sa R F I D at isa naman para sa cash transaction. Inagahan ko na po ang pagpunta dito para at least ready tayo kung sakaling mahabang pila. Nagbaon na rin tayo ng almusal, pantawid gutom sa pag-aantay. At nagte-trade din tayo sa Forex. Pasilip-silip, sayang kasi ang oras, pwede naman tayong kumita kahit papaano. Kung gusto nyo maging trader din tulad ko, may link po ako na ibibigay sa comment section dito. Ayan, at alas otso na din po ng umaga at sinabihan na ako na dumating na daw ang magkakabit ng R F I D sticker natin. Maswerte tayo dahil mga lima lang tayong nakapila. Magbabayad po muna tayo ng two hundred at ayan, sinisimulan na nilang ikabit sa may passenger side. Tinanong ako kung sa windshield o sa ilaw ilalagay ang sticker. Sinabi ko na mas prefer ko sa windshield. At least mas protektado at safe siya para sa akin. Pag tinted daw po ang inyong salamin, no choice kundi ilalagay nila ito sa inyong headlight ng sasakyan. Pagkatapos nito, binigyan tayo ng Easy Trip card kung saan nakalagay ang inyong account number. I-register lang daw ito sa inyong cellphone at i-download ang kanilang app para ma-check ang inyong balance. Pagkatapos nito, punta muna tayo sa condo para mag-swimming. Halos everyday ko na po itong ginagawa. Alam nyo ba guys na naging seaman ako pero di ako marunong lumangoy? <laughs> Kaya isa ito sa mga rason kung bakit ako bumili ng condo para matuto akong lumangoy. At the same time, magandang paraan ito para makapag-ehersisyo at investment din ito. Tuwing umaga, halos wala talaga nagsiswimming dito kaya kadalasan solo flight tayo. Maganda rin dito mag-jogging sa palibot dahil napakaluwag dito sa field residence kumpara sa ibang condo units ng S M D C. Parang good for retirement ang site na ito at buti na lang talaga nakakuha ko ng unit dito.
Ayan guys, tapos na tayo mag-swimming pero may pupuntahan pa tayo. Samahan nyo ako mag-gym. Dito lang malapit sa amin sa Anytime Fitness Sucat Branch. Sa loob ito mismo ng S M Sucat Mall. Kaya very convenient. Di ko talaga maiwan ang aking hilig sa pagbubuhat at isang reason dito ay dahil sobrang payat ako dati at dito lang ako nagalaman. Lumakas ang aking resistensya at syempre kung ikaw ay nagbabarko, kailangan mong alagaan ang iyong health. Every two years kasi piname-medical kami. At pagsablay kami sa medical, di kami makakasampa ng barko. Ang uh, Anytime Fitness nga pala ay magagamit nyo sa iba't ibang lugar o branch. Kahit sa ibang bansa pa. Kaya magandang investment din ito para sa inyong sariling kalusugan. Bago nga pala ako umuwi, nakalimutan ko, bilhan ko muna si Baby Audrey ng pang-swimming niya para may kasama naman akong lalangoy sa susunod. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin at magkita-kita po ulit tayo sa susunod nating episode. Mabuhay po kayong lahat and God bless to everyone.